Hello mga ka-farmers. So kini yung nakita diri mga ka-farmers o nga perting daghana sayote ni mga ka-farmers nala. Hurot-hurot ng unod ni kay bag-o pag harbisan sa tag-iya mga ka-farmers. Na karon kay wa may tag-iya karon kay nipahulay man. Nag-relax kay udton nako. So nami diri nag video ka-farmers na no. Manara ka-farmers mo ni. Mga ka-farmers oh. Nara sayote. Kini mga ka-farmers. Nara sayote ka-farmers oh. So, so kini pud yung mga galay ka-farmers kana mo udlot kana oh. Lami kini utanon kabalo ba mo ka-farmers. Ah ni nagikan ang sayote. So naka-discover jud ani sa unang panahon mga ka-farmers. Sayo sa buntag. Usa gyud ni siya ka babae mga ka-farmers. Naka-discover ani nga utan. Nga naman sa ngalan pa lang daan mga ka-farmers, sayo gyud sa buntag then babae mo na gyud sayo then ti kay babae man. Kay kung laki pa ang ngalan ta ani sayukol no, sayukol ta ni. So babae man nya buntag sayuti. So muna yang kuan mga ka-farmers, diha nagsugod ang ngalan nga utan ng sayote ka-farmers. <laughs> Bitaw mga ka-farmers. Joke-joke na mga ka-farmers kay mampawala stress lang ka-farmers. So diri ka-farmers, mananghid lang ka sa tag-iya mga ka-farmers, ngayo kaning utan oh, daghang galay oh kini oh. Kini mo ni utanon mga ka-farmers kini oh. Yan tumoy lami kini adobohon tara. Sagulan mo tima tinaps. Oh, tara. Oh, luwag kining sayutihan mga ka-farmers oh. Diri kas kabukiran mga ka-farmers. Nalay asin bitsin wa na daog na. Daghan kay mautan diri. Munang nagpabukid sa mi karon mga ka-farmers. Ligo din din ka mga ka-farmers. Wa gyud bayad mga ka-farmers. Pag kuman mo ligo, perti yung bugnawan tubig. Mangutan din ka diri mga ka-farmers. Nanghid lang ka sa tag-iya. Mga lutya, tara, tara, na kayo. So, mao na to mga ka-farmers. Mo to'y kuan mga ka-farmers. Ah, naka-discover gyud anang sayote mga ka-farmers, babae gyud siya. Nga mo na ginganlan. So, muna na sayo sa kabuntagon, babae, ti, sayo, ti. Bye bye mga ka-farmers.